Kamakailan lamang, nagbahagi si Kim Chiu ng isang emosyonal na mensahe sa Instagram matapos siyang ipakilala bilang bagong calendar girl ng Tanduay, isang kilalang tatak ng alak. Sa kanyang post, inamin ni Kim na iniwan niya na ang lahat ng pagdududa at buong puso niyang niyakap ang pagkakataon ng buong tapang at lakas. Ayon kay Kim, ang gabi ng kanyang pagpapakilala ay higit pa sa isang simpleng gabi, ito raw ay isang selebrasyon ng tapang, kalayaan, at pagiging totoo sa sarili. Ibinahagi niya na malaki ang kanyang pasasalamat sa kung nasaan siya ngayon at sa bawat hakbang ng kanyang paglalakbay na nagdala sa kanya sa puntong iyon. Shine like no one else dares to, and dance like no one is watching. Last night, I let go of every doubt and embraced the moment with everything I had. It was more than just a night, it was a celebration of courage, freedom, and authenticity, pahayag ni Kim sa kanyang post. Dagdag pa niya, I'm grateful for where I am, for the journey that brought me here, and for the people who've been my light along the way. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat hindi lamang sa kanyang mga tagumpay kundi pati na rin sa mga taong naging bahagi ng kanyang paglalakbay at tumulong sa kanya upang makarating sa kinaroroonan niya ngayon. Sa kanyang post, nagbahagi rin si Kim ng isang larawan mula sa tila bagong Tanduay calendar, at sinabi niyang ito ang kanyang paboritong larawan na nais niyang ipakita sa mga tagahanga. Ayon sa kanya, napili niya itong ibahagi dahil ito ay may espesyal na kahulugan sa kanya at nagpapakita ng kanyang pagiging tapat sa sarili at sa kung sino siya talaga. Ang mensahe ni Kim ay isang paalala na mahalaga ang pagtanggap sa sarili, ang pagpapakita ng tapang sa harap ng mga pagsubok, at ang pagiging totoo sa mga pangarap. Hindi na bago kay Kim ang makaranas ng mga hamon, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, pinili niyang yakapin ang bawat pagkakataon na dumating sa kanya, at ipagdiwang ang bawat tagumpay, maliit man o malaki. Makikita sa kanyang mga salita ang malalim na pasasalamat sa mga taong tumulong sa kanya upang makamit ang mga tagumpay na mayroon siya ngayon. Siya rin ay isang inspirasyon sa maraming tao na patuloy na nagsusumikap at lumalaban sa buhay, hindi lamang para sa kanilang sarili kundi para na rin sa mga mahal nila sa buhay. Ang pagiging Tanduay Calendar Girl ni Kim ay isang patunay ng kanyang pagtanggap sa sarili at ng kanyang pagiging isang matagumpay na babae na hindi natatakot na ipakita ang kanyang pagiging kakaiba. Ang kanyang mensahe ay nagsisilbing inspirasyon para sa mga tao na huwag matakot sumubok at ipakita ang kanilang buong pagkatao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?